Sa labindalawang buwan, tuwing Desyembre ang pinakaaabangan ng karamihan dahil sa panahong ito idinaraos ang Kapaskuhan. Para sa mga hindi nakababatid, ito po'y nagmula sa panahon ng kolonyalismo ng Espanya sa Pilipinas. Bagamat ako'y hindi sang-ayon na naitanim sa isip ng mga kabataan na ang diwa ng Kapaskuhan ay pamimigay ng mga regalo, hindi maikakailang naging tradisyon na ang paghingi ng aginaldo mula sa mga ninong at ninang. Makikita ang mga bata na nagmamano.
Ala, anyari?
Hay nako, sabi ko mga batang nagmamano at hindi mano po na sampalan. Pambihira. Nawala na tuloy ako sa train of thoughts ko, pambihirang mano po yan. Ang gusto ko lang naman sanang sabihin na ayon nga na, hindi sana may sentro lamang ang diwa nito sa mga regalo kung saan naging tradisyon na ang paghingi ng aginaldo mula sa mga ninong at ninang tuwing Pasko. Dahil sa ganitong tradisyon, nangangamba akong mauwi sa krimen. Tulad na lamang nito.
Ninong! Putang ina mo, nasan ka?
Yan na nga ba ang sinasabi ko? Sa kahahanap ko to ng taob sa movies kaya kung ano-anong natitisod ko. Pero magpasalamat tayo kay Mister Libayan, kung hindi dahil sa kanya ay hindi ko ito makikita para paalalahanan tayong lahat. Oh, kaya babala sa inyo mga kababayan, huwag laging nagpe-presentang mag-anak sa binyag kung miye ka na nga sa buhay ng bata, miye ka pa tuwing Pasko kung ayaw niyong mabad boy ni Pinoy. Ikaw naman kasi, pauso ka rin Mister Libayan. Masyado kang nag-ingay tungkol sa death threat at taob na yan. Muli akong makikiusap sa'yo, pakipanood ang mga nakaraang videos ko po para maunawaan mong hindi kailanman naging at magiging death threat o deathwish ang bantering statement na iyon ni Senator Tulfo. Huwag na po kayong umasa, kahit maglupasay pa kayo dyan ay hindi po yun mangyayari. Maawa ka sa pamilya mo Mister Libayan. Sobra-sobrang kahihiyan na yan. Bangon-bangon din, may oplan bangon naman si Mayor Magalong. Please don't take it against us. Bagamat hindi natin tinotolerate ang mga ganong bantering statement, ipinaglalaban nating hindi yun maituturing na tuwirang banta sa buhay o paghiling sa kamatayan ng ibang tao. Bukod pa rito, sana'y magsilbing aral at gabay sa lahat na buksan at maging matalino sa pag-iisip. Huwag basta nagpaparatang. Lastly, iwasang mag-base ng argumento sa pelikula lalo na kung isa kang abogado dahil katawa-tawa talaga yon.